Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming iatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa ating mga good news, dahil aliwan season na naman, mahigit dalawang linggo na lang at makikilala na natin ang panibagong kokoronahan bilang reyna ng aliwan. Pero bago yan, sama-sama muna nating balikan ang makulay na aliwan journey ni Kiara Lian Wellington, ang ikawalong pambato ng Sinulog Festival na nakasungkit ng Reyna ng Aliwan title. Panoorin natin yan sa report na ito.
Candidate number four, Kiara Lian Wellington of Sinulog Festival of Cebu City.
Yan ang winning moment ng pambato ng Sinulog Festival na si Kiara Lian Wellington noong nakaraang taon. At bago ipasa ang korona sa nalalapit na Reyna ng Aliwan twenty twenty-four, magbalik tanaw tayo sa kaniyang Aliwan journey.
Kiara Lian Wellington, proudly representing Sinulog of Cebu! Viva Señor Santo Niño! Viva El Señor!
Ang nooy twenty-one anyos na Cebuana Beauty Queen ang ikawalong pambato ng Sinulog Festival na nag-uwi ng Reyna ng Aliwan title. Sa swimsuit round pa lang, agad bumida ang oozing charisma ni Kiara. Nangibabaw naman ang elegance and grace ng dalaga sa suot nitong makinang na classic high neck, long sleeve yellow-green gown, dahilan para kanyang masungkit ang Best in Evening Gown Award. Habang ito naman ang kaniyang winning answer sa tanong na, what does it mean to be a modern woman?
Be a modern woman is to be empowered because An empowered woman inspires and motivates other women. She is someone who sets goals on how to promote, well, of course, our Aliwan Festival to, to showcase our diversity in our culture and our heritage. But not just only that, but our tourism as well. And not only is just for the Philippines, but everywhere around the world. Thank you.
Matapos nga masungkit ang korona Hulyo noong nakaraang taon, tuloy-tuloy na si Kiara sa pagsabak sa kaniyang duties bilang reyna. Mula sa iba't ibang radio, T V, and online guestings, hanggang sa pagdalo sa ilang kapistahan sa bansa, gaya ng pagiging hurado sa nagdaang Halamanan Festival sa Guiguinto, Bulacan. Dumayo rin ito sa Quezon Province para sa Niyogyugan Festival. Nakiisa rin ang ating reyna sa Philippine Air Force World Festivals Night. Gayun din sa inorganisang Sports Fest ng Cebu Transport Office. At nitong Enero, tuluyan ang nagtapos ang kaniyang reign bilang Sinulog Festival Queen. Sa nalalapit namang pagtatapos ng kaniyang Reyna ng Aliwan Journey, heto ang payo ni Kiara sa mga nag-aasam na masungkit ang korona.
If you have an advocacy that you are that you are so um, wholehearted to it, uh, achieve it, uh, make, uh, make programs, um, and just know that you have you know what uh, you have what it takes. You have what it takes to be a beauty queen, 'cause you know that you have a crown on your head.
Sa June twenty-eight, nakatakdang magpasiklaban sa Reyna ng Aliwan stage ang mga kandidata mula sa iba't ibang panig ng bansa. Habang sa susunod namang araw, gaganapin ang Coronation Night ng Reyna ng Aliwan twenty twenty-four. Samantala, binigyan ng panibagong pagkakataon ng mga manggagawa mula sa Sofitel Philippine Plaza, Manila ng trabaho sa inilunsad na job fair para sa kanila na pinamagatang Malasakit Transition Program. Ang mga detalye alamin sa report ni Mary Antalan.
Ang pagsasara ng Sofitel ay isang malaking dagok para sa mga manggagawang nagtatrabaho rito. Kaya naman bilang tugon, bukas palad na nag-alok ng trabaho ang iba't ibang kumpanya mula dito sa Maynila. Sa ilalim ng job fair na pinamagatang Malasakit Transition Program ay naging posible ang panibagong pagkakataon sa daan-daang manggagawa sa Sofitel Philippine Plaza, Manila. Pinangunahan ito ng mga organisasyong P M Consulting, H R T X, at People Matter na kabalikat ang People Management Association of the Philippines o P M A P. Sa loob ng apat na linggo ay nagkaroon ng training ang mga empleyado tulad ng paggawa ng curriculum vitae, pagsagot sa mga interview na kanilang a-applyan at iba pang skills training na maaari nilang magamit sa iba pang larangan.
Siguro bayanihan ang isa kong gustong sabihin Dahil tulong-tulong po namin itinaguyod itong programa para maramdaman ng mga Sofitel employees na meron pa namang ah, career o may business after their employment dito po sa napakagandang hotel na minahal din po natin over the last forty-seven years.
Tinatayang pitumpu't walong kumpanya ang nakiisa at nagsagawa ng interview para sa mga empleyado, kabilang na ang iba't ibang mga hotel sa Maynila, insurance company, B P O company at iba pa.
We have over seventy-eight companies coming from different industries po. Galing sa ho- hospitality, B P O, insurances, construction, and a lot more. So getting into the venue, just imagine, here in Sofitel, pumunta po silang lahat para tulungan po lahat ng empleyado.
Isa rin sa mga nakiisa sa job fair ay ang pinakamalaking pangradyo at pangtelebisyong lambat-lambat sa Pilipinas, ang M B C Media Group.
So nung itinaguyod ni Mister Gilbert Camasura ang Malasakit Program, hindi tayo nagdalawang isip na makiisa. Wala tayong hinintay na kapalit, gusto lang nating tumulong dahil hindi, hindi madali ang pinagdadaanan ng mga kasamahan natin sa Sofitel.
Bukod din kasi sa media company tayo, ang M B C Media Group, we also have hotels and resorts in Boracay. So talagang malaking tulong ang maibibigay namin kung meron tayong matatanggap na mga empleyado. Siyempre ang Sofitel employees are mga batikan na sa hot-, hospitality industry and, uh, isa tong tulong namin na uh, M B C Media Group para, uh, makap-, makapaghanap ng trabaho ang ating mga kasama sa industriya.
Para sa mga empleyado ng Sofitel, naging suliranin sa kanila ang pagsasara ng hotel, ngunit malaking tulong anila ang job fair upang mabigyan muli sila ng pagkakataong makapagtrabaho.
Nakakatuwa kasi may paganto yung Sofitel na ano, na kahit papaano is may malilipatan kami.
Actually, the syempre yung mga employees and also the staffs and also as interns, an opportunity to find our job in the future. So I think it's really um, heartwarming for us and super happy kami to have this kind of event po talaga.
Matatandaan na safety issues ang sinabing dahilan ng pamunuan ng Sofitel kung bakit kinakailangang ipasara ito sa darating na ika-isa ng Hulyo. Ngunit tiniyak ng P M Consulting, H R T X, People Matter at P M A P na handa silang tulungan ang mga empleyado ng nasabing hotel.
Kami mga Pilipinong H R may malasakit para sa Sofitel.
Magpapatuloy ang Malasakit Transition Program sa June twelve hanggang June fourteen. At yan ang aking The Better News Report. Ako si Mary Antalan mula sa A M Digital. Sama-sama tayo, Pilipino!
Bubuksan naman sa publiko ang panibagong tourist destination sa Intramuros sa araw mismo ng Kalayaan bukas, June twelve. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Bubuksan na sa publiko sa June twelve, araw ng kalayaan ng panibagong tourist hub sa Intramuros. Inilunsad sa tinaguriang Walled City of Manila ang Sentro de Turismo Intramuros upang mapagtibay ang hangarin na maging pangunahing destinasyon ng turismo, kasaysayan at kultura ang naturang lugar. Ang Sentro de Turismo ay nasa loob ng dating San Ignacio Church sa kahabaan ng Calle Arzobispo na isa sa pitong simbahan sa loob ng Walled City na nawasak sa naganap na Battle of Manila noong nineteen forty-five. Makikita rin sa lugar ang museo na mayroong makasaysayang relics o artifacts mula pa sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol hanggang sa mawasak sa panahon ng World War Two at muling pagbangon para sa maunlad na kinabukasan. Sa loob din ng dating simbahan ay mayroong amphitheater na maaaring gamitin sa iba't ibang uri ng kaganapan. Naisakatuparan ng Sentro de Turismo Intramuros sa tulong at pagsisikap ni na Pangulong Bongbong Marcos at unang ginang Liza Araneta Marcos, sa tulong na rin ng Department of Tourism at Intramuros Administration. Libre lamang na makapamasyal sa nasabing bagong atraksyon, pero kailangan munang mag-book ang mga interesadong pumunta. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
May handog na mahigit sandaang libong mga trabaho ang Department of Labor and Employment o DOLE sa araw mismo ng Kalayaan bukas sa kanilang inilunsad na job fairs. Ang mga detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Mahigit one hundred thousand na trabaho ang iaalok ng Department of Labor and Employment sa kanilang job fairs ngayong darating na Independence Day. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, mahigit one hundred thousand na local vacancies at higit five hundred thousand na trabaho abroad ang alok ng mahigit isang libong employer sa job fair sites ngayong June twelve. Ilan sa mga job fair sites sa Metro Manila ay matatagpuan sa S M Grand Central sa Caloocan City, S M Center Las Piñas at Robinson's Place Las Piñas, S M Mega Mall sa Mandaluyong City, S M City Manila, S M City Marikina, Parañaque City Social Hall and Sports Complex, S M Mall of Asia sa Pasay City, S M East Ortigas sa Pasig City, S M Fairview sa Quezon City at Vista Mall sa Taguig City. Ayon kay Laguesma, ilan sa may maraming vacancies ay production worker o operators, customer service representatives, laborers at service crew. Dalhin lamang aniya ang mga pangunahing application requirements gaya ng resume o curriculum vitae, diploma, transcript of records at government clearances. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahan namang patataasin ng solar-powered irrigation ang produksyon ng agricultural products sa probinsya ng Isabela. Ayon sa pagtaya ng National Irrigation Administration, aabot sa three hundred fifty ektaryang lupa ang makikinabang sa panibagong irrigation project. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bagong solar-powered pump irrigation sa Quirino, Isabela. Ang nasabing proyekto sa Barangay Cabaruan na sinimulang gawin noong Hulyo ng nakaraang taon ay pinondohan ng halos sixty-six million pesos. Binubuo ang pumping station ng higit isang libong solar panels at kayang makabuo ng total wattage output ng seven hundred forty-nine thousand two hundred watts na may dalawang unit ng submersible pumps na may output discharge capacity na twelve thousand eight hundred gallons per minute. Ayon sa National Irrigation Administration, kayang patubigan ng Cabaruan Solar Power Irrigation ang nasa three hundred fifty ektaryang lupang sakahan. Umaasa si Pangulong Marcos na ngayong natapos na ang proyekto, mapapataas na ang produksyon ng produktong agrikultura sa Isabela. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na mapapababa ang gastos sa produksyon ng mga magsasaka sa lalawigan na matagal nang umaasa sa gasoline o diesel engine water pumps. Kapag nadoble niya ang ani, nangangahulugan rin ito ng dagdag na kita para sa mga magsasaka.
Dahil sa pagtatayo ng solar-powered irrigation project na ito, sa inyong barangay ay magkakaroon ng tuloy-tuloy na daloy ng tubig sa mga, sa mga irigasyon na sistema. Mag-a-, maaalaga ang mabuti ang mga pananim, dadami, dodoble ang inyong mga ani sa produkto. At kapag nangyari yun, lalaki ang kita ng mga magsasaka, sasagana ang buhay ng inyong pamilya, lalago ang inyong lokal na ekonomiya, ang buong Isabela ay makikinabang dito.
Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinangunahan naman ni Senator Bong Go ang inaugurasyon ng panibagong evacuation center na itinayo sa Albay, Bicol. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pinangunahan ni Senator Bong Go ang inaugurasyon ng bagong evacuation center sa Legazpi City, Albay bilang bahagi ng kanyang commitment na mapaghusay ang disaster preparedness at resilience ng bansa. Ang nasabing evacuation center ay pinondohan sa pamamagitan ng pagsusumikap ni Go bilang Vice Chairman ng Senate Committee on Finance at sa pakikipagkolaborasyon sa L G U. Ito ay dinisenyo upang maging silungan ng mga residente at pamilya na maaapektuhan sa panahon ng mga kalamidad.
Sa nasabing event, binigyan diin ng senador ang mahalagang papel ng evacuation center, partikular na sa mga rehiyon na madalas tamaan ng malalakas na bagyo at pagputok ng bulkan. Binigyan diin pa nito na ang bagong evacuation center ay simbolo ng pangako na tiyakin ang kaligtasan ng bawat pamilyang Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dumalo ang Pinoy billiards legend na si Efren Bata Reyes sa twenty twenty-four World Pool Championship. Mainit siyang winelcome ng kanyang mga fan at mga kalahok na player at nagkaroon pa ng meet and greet session para rito. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Naging mainit ang pagtanggap sa Filipino billiards icon na si Efren Bata Reyes nang dumalo ito sa twenty twenty-four World Pool Championship sa Jeddah sa Saudi Arabia. Sa nasabing tournament, nakasama ng sixty-nine-year-old cue artist ang iba't ibang mga player na lalaro sa nine-ball tournament. Maging ang organizers ng nasabing event, nagsagawa ng meet and greet para sa atletang tinaguriang The Magician upang mabigyan ng pagkakataon ang kanyang mga tagahanga na malapitan ito't makausap. Taong nineteen ninety-nine nang hirangin si Reyes bilang kauna-unahang Pilipinong nanalo sa nasabing nine-ball tournament, kung saan tinalo nito ang pambato ng Chinese Taipei na si Chang Hao-ping with seventeen eight score. At matapos ang makasaysayang panalong ito, apat na Pilipino pa ang sumunod sa yapak ni Reyes. Si Alex Pagulayan taong two thousand four, Ronnie Alcano noong two thousand six, Francisco Bustamante noong two thousand ten at Carlo Biado taong twenty seventeen. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Talent agency ng S B nineteen na one Z Entertainment bubuo ng bagong girl group. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Sa unang pagkakataon, nagbukas ng audition para sa bubuuing girl group ang itinayong agency ng P-Pop Kings S B nineteen na one Z Entertainment. Batay sa anunsyo ng one Z, Filipina na edad eighteen to twenty-one, someone na willing to learn at may talento sa pagkanta, sayaw, rapping at modeling ang kanilang hanap. Pati ng requirements ang isang minutong dance at isang minutong vocal routines. Agad namang na-excite at nagpahayag ng suporta ang eighteen of fans ng grupo para sa mga susubok na mag-audition hanggang June twenty-nine. Kung matatandaan, Oktubre noong nakaraang taon, inilunsad ng limang miyembro ng S B nineteen ang kanilang sariling kumpanya, kung saan nagsisilbing C E O ang leader ng grupo na si Pablo Nase. At nito lang Mayo, ginanap sa Araneta ang finale ng matagumpay na Pagtatag World Tour ng Mahalima. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bago po tayo magpaalam, June na naman. Bukod sa ipinagdiriwang natin ngayong buwan ng Araw ng Kalayaan, idagdag na natin sa ating listahan ang makulay at masayang pista ng Aliwan. Mark your calendars dahil sa darating na June twenty-seven to twenty-nine, matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan ko po kayong makiisa, makisaya, dahil pistay narito na, Aliwan Fiesta twenty twenty-four. At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto po kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment niyo yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.